Hello guys! Welcome back to our channel. Ngayon mag-grocery kami. At dito kami sa fish market sa may harbor front. So dito yung makikita nyo ang pinakamadaming isda, karne. So dito yung mura ng bilihan. So papasok na kami sa loob. Tingnan natin kung totoo ba na mura at saka bargain yung mga isda dito, isda, karne. So let's go! Dito na kami sa loob guys. Itsura. Akit lang kami sa taas. So si ate kumuha ng cart. Let's go ate. Dito yung restaurant ni Boy Logro. Ping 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 ping. Yung paluto. Paluto guys. So dito sa may waterfront. Mas mura daw pag bumili ka ng mga isda or hipon or mga kung anong paluto mo, bili ka dyan sa market tapos ipaluto mo doon. Pero kung marami ka namang pera, so pwede mo nang doon ka na mag-order. Oh, ito yung loob niya. Makikita nyo guys, hahabulin ka ng mga tindero dito. Kasi yung mga tindero dito, tatawa ano sila, magtatagalog sila eh. Look at that fish. So maraming fish. So buong ganyan. Wow! So, tingnan mo yung mga isda dito guys. Pwede mo rin ipaluto doon. Wow. Bango. Pusit. Ayan, pusit. Bibili siya ate ng pusit.
Bangus, tilapia, ate, bisugo. Pusit, itong pang-adobo, 20.
Pusit.
5. Si ate, 25 lang siya.
25 daw ang kilo ng pusit. Dito naman mga salmon.
Salmon?
Salmon?
Ulo, belly.
Oh, nice.
Lapo-lapo.
Lapo-lapo also.
Lapo-lapo, Magellan.
Haha, Magellan. Oh.
Kuripot.
<laughs>
Kuripot. Sige.
Yeah.
Arbab, no? Kuripot.
Kuripot, kuripot Pilipino.
Oh, laki ng isda. So, buong ano yan, buong store dito, mga danggit, talakitok. So, ayan yung lahat sila dito marunong na magsalita ng Tagalog.
Big one 30 dirham, small one 15. This one local. More lapo lapo have life one piece. Lapo lapo chibayo.
Tinuro niya yung lapu-lapu pero patay na eh. <laughs>
40 dirham ji.
Oh,
Which one is like?
Eye of the tiger.
Yeah. Big one. They. Omni kg. Okay,
Panjilale.
okay, 25. For you 25.
Famous, famous.
Okay. Tiger shrimp omni kg.
Supreme Chow, yeah. Famous
Check kate. Malalaki. 30 selling for you. Omni kg.
Nakakatuwa guys kasi yung mga local dito marunong magtagalog. Alam nila yung mga salita natin. So, nakipagtawaran si ate, tawaran si ate. Dapat daw tawaran dito yung mga
1 kilo.
Oh, tiger prawn.
Tiger prawn.
Woohoo!
Makakatawaran niya tayo sa
So, buong isda dyan. Fresh market. Oh, it's a huge one. Oh, may dilis. Dilis. Ang isda guys. Oh. Brother. Four.
Kuripot. Ate. You want to dito pareho. Pareho kami 30, ay big mo libre.
Yeah. Buhay, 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 buhay.
Pareho lang malalaki 30, big mo libre. Gusto 45, 50, big mo 45. 2 kilo 85.
Ah.
Okay, ate. Okay, 40.
Wow, laki ah.
This is tiger prawn bigger no small.
Boy, shopping ka? Tapos na tayo dun sa isdaan. Dito na naman tayo sa meat section. Dito na yung mga baka. Baka, baka. Amoy baka na sa loob. So, tingnan natin kung makakabili ba tayo dito ng karneng baka na pwede ba tawaran. Kayang-kaya pala namin makipagtawaran eh. Si ate magaling magtawad oh. So ito na yung mga baka. Baka, baka. Bawal ang baboy. So lahat baka maliliit. Ayun, baka ba yan? Ba't ang liit? So karneng baka here. So talipapa sa meat trading. So si ate nakipagtawaran na si ate ng baka. Lahat pala tawaran dito eh. Kasi puro to ano, stall stall kaya hihilain ka nila eh. Mga Pinay din yung nagtitinda eh. Ooh, what's up yo? So ayan si ate. Pili na ate.
Pangtapa niyo ba?
Kabili na si ate. Ang tapa.
Salamat ah. Number 5 meron tayo.
Tapos na kami mamalengke. We're going home. Thank you guys. Thank you for watching. So ito yung labasan. Ito yung labasan. Si Kabayan here. May taas dito, supermarket. So baba kami sa parking guys. Let's go.